Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang tayo po ay lumago sa ating buhay espiritual. At uh, tayo po'y nangungumusta sa lahat ng mga listeners natin, sumusubaybay gamit ang radyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa ating mga listeners gamit pong internet, kasama po dyan yung mga sumusubaybay sa atin na nasa ibang bansa. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral at pag-uusapan po natin ngayon yung resilience. Ano ho ba ito? By definition, pag tiningnan po natin yung word na resilience, ang ibig niya sabihin na ito, the capacity to withstand or to recover quickly from difficulties. No, yung pong kakayahan na hindi lamang tayo po manatiling matatag sa gitna po ng mga hamon, pagsubok, problema, pagbabago. Nakapaloob din po ang kaisipan na tayo po ay makakabangon muli mula po sa mga pagsubok at problemang ito. Napakaganda, no? Uh, sapagkat tayo po'y naniniwala na bilang isang mananampalataya, eh isa po ito sa masasabi nating tatak ng ating paglago. Na kung tayo po ay lumalago as a believer, as a follower of Christ, yung resilience po ay dapat nakikita. Bakit? Eh, naiiba ho eh. Sapagkat pag tiningnan natin sa Bible, di ba? Uh, yung pong mga pagsubok o problemang dumarating ay pagkakataon na kung saan kasama natin ang Panginoon at ang Panginoon din ay merong mga layunin na nakapaloob sa bawat hamon ng buhay na ating uh, nararanasan. Kaya nga yung resilience po talagang uh, dapat nakikita sa atin eh. So matanong ko muna bago tayo magpatuloy, are you resilient? Maaari mo bang masabi na ikaw ay resilient? Pwede mo bang masabi na ikaw bilang isang mananampalataya ay merong katatagan sa pagharap sa mga suliranin at ikaw ba'y nakakabangon sa anumang mga pagsubok, maging sa mga pagkakamali at kabigatan?
Sapagkat kung ito po ay uh, hindi natin karanasan o kaya ay medyo kulang tayo sa aspetong ito, indikasyon po yan na merong uh, kakulangan sa ating spiritual na kalusugan. Opo, napaka-importante ng ating spiritual na kalusugan na pagka ito po ay napapabayaan natin, ang isang masasabi nating indikasyon po nito ay yung kawalan ng resilience. Opo, kaya mapapansin mo may mga tao na pag dumaranas ng pagsubok ay uh, either sumusuko o kaya naman po ay tuluyang nagugupo. Pero tayo po, kung halimbawang lumalago, alam natin na yung bawat pagsubok ay hindi lamang nalalampasan, kundi ito po ay nagpapalago. Kaya nga sa isang pag-aaral natin, naging tuon natin to, di ba? Sa James chapter one, basahin ko lang ha, para medyo balikan natin bago natin ituloy-tuloy. Ang sabi po sa verse two hanggang verse four. Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow. For when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. So dito po ay tinuturuan tayo na buksan ang ating mga mata sa value ng mga bagay na espiritual. Hindi po tayo nasanay eh, sa halaga ng mga bagay na espiritual nung tayo po'y walang kaugnayan sa Panginoon. So dahil hindi tayo sanay doon, hindi natin nakikita na ito palang mga pagsubok, bagamat may mga pagkakataon nga na nangangahulugan na meron pong uh, losses in terms of finances, maybe sa material or physical, pero merong gain o pakinabang pagdating sa spiritual. Ngayon, kung hindi ka marunong magpahalaga sa mga bagay na espiritual, hindi mo maa-appreciate at hindi mo makikita yung reason for this great joy. Kaya nga ang sabi niya sa verse three, For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So, paano ba sinusubok yung pananampalataya? Di po ba? May mga pagkakataon po, ito'y sa anyo ng karamdaman, minsan po sa panahon ng krisis, minsan naman sa mga pagkakataong tayo po ay may mga challenges po sa uh, relasyon. So, ibig sabihin, itong mga bagay na ito, hindi natin to gusto, ayaw natin. Kaya lang dumarating nga po ang mga bagay na ito at ang sinasabi sa atin, pag yan ay na-handle mo ng tama, nakaharap mo ng tama, then magkakaroon po ng growth sa iyong buhay. Kaya sabi niya sa verse four, so let it grow. Sige, hayaan mo lumago. For when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. Ang ibig sabihin nito, yung mga bagay na hindi mo taglay dati, kakayahan, yung pong mga bagay na hindi mo taglay dati, kagaya po ng mga kaalaman, at yung pang mga kailangan natin para tayo po ay maging matatag, malago at matured, ngayon po tataglayin natin as we go through these challenges. But sadly, sa ating pong uh, makasalanang katayuan nung wala pa tayong kaugnayan sa Panginoon, or maybe sa ating uh, kalagayang spiritually immature, hindi natin makita yung value ng maturity. Eh sa Bible, sobrang halaga po ng maturity. Again and again, binabanggit po yan. Kaya nga pag naintindihan mo na mahalaga sa Panginoon ang maturity, mauunawaan mo rin kung bakit tayo pinadadaan sa mga pagsubok, kung bakit sinasabi ng Panginoon kailangan po nating ma-develop, kung bakit pag may pagsubok, pagkakataon din para tayo po ay magalak. Kasi nga, mahalaga yung maturity na ito. So parang ganito po yan, ano? Naalala ko noon, meron po kaming pinupuntahang isang uh, probinsya na kung saan meron pong ilang mga lamang dagat na talagang napaka-abundant, no? Sa, kung abundant, sobrang abundant. Nagkalat po dun sa mababaw na parte ng dagat. Eh kami ho'y nagsiswimming, so mayat maya, ano ito? Ano ito? Ayan, no? So sabi nila, anak ko, dami dito niya, nagkalat. Tapos, uh, napansin namin, sa ilang mga taon na kami pabalik-balik, abay, hindi ka na makakita. Dati ho eh, halos kahit saan ka tumapak meron, itong bandang huli na wala na. Bakit nawala? Ano nangyari? At napag-alaman po namin, ang sabi nga nung mga taga roon, eh ano pala yon? May bumibili palang mga restaurant noon at mahal pala yan. Alam nyo, yung dating natatapakan, yung dating hindi pinapansin, yung dating nagkalat, naglipana, nako. Nung nalaman po nila yung value, ayan na. Unti-unti na hong nawala hanggang uh, pag dumating ka ron at nakakita ka ng iilan, eh mapalad ka na. Pero talaga hong hindi mo na mabibili, ay hindi mo na makikita dahil binibili. Yan po ang uh, problema. Kaya nga ang malaking uh, hamon po mga kapatid, uh, kagaya ng aking nasabi, buksan natin ang mata natin sa value ng mga bagay na espiritual. Ang ibig sabihin nito, parang yung mga sinasabi kong lamang dagat, nung hindi binibili at walang uh, nakakaalam ng value, hindi pinapansin. Pero nung nalaman yung value, biglang nako, lahat kumukuha nun. So ganun din sa atin, ano? Maaaring tayo po ay bulag sa halaga ng mga bagay na espiritual at kailangan nating mamulat dyan para makita natin kung bakit iyan ang gustong ibigay sa atin ng ating Panginoon. So, as we go through trials and develop maturity, we develop resilience. Pag merong pagsubok na dumarating, tayo po ay nagiging matatag. Ang sabi nga ng verse four, you are fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. Nandoon po yung level ng maturity na kung saan tayo po ay makakaharap sa mga hamon, sa mga suliranin, at tayo po ay magiging napakatatag.
Yan po ang magandang reality niyan. Hindi ba tayo po ay nakakaharap sa mga challenges? Tingnan nyo naman, pag tayo po ay walang maturity, siguro uh, ang nasa isip ng marami, pag walang maturity, ang word na palagi nating maiisip, yung word na limitation. Hindi ho ba? If you lack maturity, you lack ability. If you lack ability and resilience, you will have limitations in your life. Yung mga nagagawa ng iba, hindi mo magagawa. Yung kaya ng iba, hindi mo kakayanin. Bakit? Because you did not train yourself to develop maturity and yung pong resilience. So it creates limitation. So para bang pag inisip-isip mo, nagpapakahirap yung iba to develop itong maturity, you don't see the value of maturity, but eventually, pag nakita mo na yung pakinabang ng maturity and resilience sa kanilang buhay, at ikaw ay wala naman noon at puro limitations, you realize, sayang, dapat nagtuon din ako sa development ng mga bagay na ito sa aking buhay. Di ho ba? Ganyan nga talaga mangyayari. Kaya napakahalaga po na makita natin yung halaga at uh, importansya nitong uh, tinatawag nating resilience as an indicator of spiritual maturity. So, unawain muna natin ang ibang aspeto nito. Naalala ko ho yung sinabi ng isang uh, dictionary about uh, the modern definition of resilience. Ang kanyang definition ay ganito: advancing despite adversity. Now, napakaganda kasi una, yung concept po ng advancing, you cannot say you are advancing if you do not have the right gauge to measure your advancement. Kung wala po tayong vision or goal, paano natin masasabi that we are advancing? So, ibig sabihin mga kapatid, ang isang tao na alam na siya po ay sumusulong at nagde-develop ng resilience ay isa ring tao na nauunawaan ang layunin ng kanyang buhay. Na ang ibig sabihin po nito, siya po ay merong pag-usad, siya po ay merong maliwanag na direksyon, siya po ay merong maliwanag na goal sa kanyang buhay. Otherwise, how can you say if you are advancing? Kaya paminsan pagka yung Kristiyano, tinanong mo, kumusta na? At ang sagot sa'yo, okay naman. Ayan. Yan yung mga sagot na, eh, paano mo naman nasabing okay? Pagka ho walang sukatan eh, na, pa, paano nga naman natin masasabing okay, di ho ba? Okay dahil walang problema, okay dahil uh, nung mga pagkakataong yon wala ka namang iniinda, yun lang ho ba yun? Kinakailangan meron tayong measurement so you can actually and honestly gauge yourself. Am I really advancing? Am I really doing well? Or uh, gaano pa ako kalayo sa goal na kinakailangan ko maabot? So yung mga taong merong resilience, ibig sabihin meron din silang goal and vision uh, that they are moving forward to.
So kung wala ho tayong ganong klaseng uh, mission or goal or vision, then most likely, mga kapatid, inaanod-anod lang tayo sa Christian life. Pag tinanong kung kumusta, okay, pero hindi mo masukat kung bakit okay, dahil wala namang sukatan. Kayo ho ba yung ganong klase ng mananampalataya? Na pag tinanong kung kumusta ang spiritual life, okay. Okay, pag okay ng okay, malamang hindi okay. Bakit? Kasi yung sagot na yon is very generic, very subjective, but how do you actually measure being okay? So kailangan merong ganon. Halimbawa, ang mas mainam na sagot, kumusta? At ang sagot mo eh, nako, medyo malapit-lapit na dun sa goal, o kaya malayo pa, pag-pray mo nga. At kailangan kong i-develop ang sarili ko sa ganitong aspeto. Yun ang magandang sagot. Bakit? Kasi yung sagot na yon, nag-i-indicate na alam mo kung nasaan ka na ngayon in relation to the objective or goal. Pero pag walang ganon, okay lang ng okay, eh malamang nga, hindi talaga okay. <laughs> Tingnan natin ngayon, pag-usapan natin, ano bang, bakit kailangan tong resilience? Now, as I said, una, it's an indicator of maturity. Pangalawa, it's an indi- indicator of your spiritual health. Pangatlo, it is also an indicator that uh, God is working in your life. Ang sabi sa Proverbs twenty-four sixteen, "For though the righteous fall seven times, they rise again." Yung pong uh, matuwid, pag sila po ay bumabagsak, bumabangon silang muli. So, ibig sabihin, may mga pagkakataon talaga na haharap at haharap tayo sa mga challenges, difficulties, problems. Pero ang malaking kaibahan po ng righteous is that even though they fall, but they will rise again. So, tingnan natin muna bago tayo magtuloy, ano ba yung iba't ibang klase ng resilience? Meron pong apat at least. Number one is psychological resilience. Psychological resilience is the mental capacity to deal with or adapt to uncertainty, difficulties, and adversity. So yung kapasidad ng ating isipan na harapin tong mga hamon na ito. Hindi ba paminsan ang labanan talaga psychological eh? Kasi may mga times po na yung bang uh, kaya pero duda ka, no? Nakapasok po kasi dyan yung doubt, nakapasok po dyan yung mga pinanghahawakan natin, uh, nakapasok po dyan kung talagang nananampalataya ba tayo sa Panginoon o sinasabi lang natin. Dahil uh, ang isang taong nagsasabi lang pero hindi totoo sa kanya ang pananampalataya sa Diyos, siya yung tao na nagsasabing nagtitiwala pero nako, Pinangingibabawan palagi ng pangamba. Ano ho? Wala yung psychological resilience. So we are saying na kung tayo po ay nasa Panginoon, isa rin ito eh. Sa epekto, yung bang meron tayong peace of mind, yan po ay resulta ng uh, faith sa Panginoon at yan po ay panglaban dito sa mga adversities or difficulties na dumarating. Hindi ba sa Philippians chapter four, imagine, si Apostol Pablo mismo ay dumaranas ng mga pagsubok during this time. Siya po ay uh, dumaan sa mga hamon uh, noong mga panahong ito. Siya po ay nakakulong noong mga panahong ito. Pero tingnan niyo po ang sabi niya, Philippians four, six, and seven. Do not worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus. Yung kapayapaan na yon, napakahirap maunawaan po niyan. Kaya nga sabi rito, which exceeds anything we can understand. Ito po ay uh, kakaiba. This is unlike anything we have seen before. Hindi po ito na-achieve through human means. Ano po? Uh, the other day, kami po ng aking uh, pamilya ay uh, uh, lumabas, no? Kasama namin yung bunso at uh, tiningnan po namin yung isang barko na uh, nakadisplay dito po sa may South Harbor sa Manila, no? At uh, ang, ang kumuha ng aking atensyon ay yung isa pang barko na naka-escort doon. It's a battleship na meron pong helicopter sa ibabaw, no? Na, naka, ano, nakakatuwang makita dahil sa pelikula mo lang napapanood yun eh. At alam mo, bakit may ganoon? Kasi kadalasan po ang konsepto natin ng peace ay merong, merong digmaan at superior ang iyong gamit, then you will have peace. Ganyan po ang konsepto natin. Kaya lang, alam naman natin na kahit merong ganyan, we will not experience permanent peace because these things are temporary. Maybe now you are superior, but in the coming years, magiging mas superior yung kalaban. O paano na yung peace mo? Di ho ba? At yung mga bagay na ito ay hindi naman talaga makapagbibigay ng permanent assurance. So yan ang problema. Kaya nga, yan ang pamamaraan ng mundo to experience peace. Pero dito po ay makikita natin, kapayapaang hindi maipaliwanag ng mundo, kapayapaang higit sa kayang ibigay ng mundong ito. At yan po ay mangyayari if we come to God instead of worrying.
Interesting po yung verse six. Don't worry about anything. Alam niyo ho ba na ang ibig sabihin niya, inuutusan tayo na huwag mag-alala? Hindi po sinasabi diyan na pag naisipan mo huwag ka mag-alala o kaya subukan mong huwag mag-alala. Hindi. Ang sabi po diyan, do not worry about anything. God is telling you not to worry. God is commanding you not to worry. Kasi yan po ang tendency natin eh. Ibig sabihin nito, if we are worrying, then we have chosen to worry. Kapasyahan po natin ang mag-alala. Kung tayo po'y nag-aalala, ito'y dahil pinili nating mag-alala. Ito po ay dahil kapasyahan nating mag-alala. Kaya ang sabi niya, instead, ito ngayon ang ipalit mo, pray about everything. Sabihin mo sa Panginoon ang iyong mga pangangailangan at pasalamatan mo siya. Pag ginawa mo yan, at saka mo mararanasan yung kapayapaan. So, ibig sabihin, if you are a believer, you will have psychological resilience. Bakit? Kasi panatag ka eh, na meron kang Diyos na malalapitan. Dagdag mo pa yung First Corinthians chapter ten verse thirteen. Ano pong sinasabi naman itong passage na ito na napakaganda pag kayo po'y may pagsubok? The temptations in your life are no different from what others experience. And God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, He will show you a way out so you can endure. So pag alam mo ito, meron kang kapanatagan. Bakit? Ang sabi niya, eh, lahat naman dumaraan sa pagsubok. Una. Pangalawa, ang Diyos ay tapat. Ibig sabihin, hindi siya nagbabago. So yung kapasidad niya noon na matagal mo nang inaasahan, ay mananatiling yun pa rin. Pangatlo, yung katiyakan na hindi ka bibigyan ng higit sa iyong makakayanan. At pag ikaw ay may pagsubok, siya rin ang magpapakita sa iyo ng daan para hindi malampasan lang, kundi matuto ka sa gitna ng iyong pinagdadaanan. So in other words, if you know this, you will develop itong psychological resilience because you know God is always in control. God is always intentional. God is with you, even sa iyong mga problems. At alam mo rin na ang Panginoon ay merong itinuturo at hinuhubog ka sa gitna ng mga pinagdadaanan ito. Ngayon, can you imagine going through problems and difficulties without these verses, without these promises? Imagine mo yun. Minsan nga, mananampalataya, hirap na hirap na. Can you imagine kung wala kang Diyos sa iyong buhay, tapos haharap ka sa mga suliranin ng buhay? Paano mo haharapin yan? Di ho ba? Mabigat. Napakahirap. Pero napakapalad po natin that we have God in our lives. At yung Diyos na ito ay hindi lamang kilala natin, siya po ay nagmamahal sa atin at binigyan po tayo ng assurance sa pamamagitan ng kanyang anak.
Kaya ang isang mananampalataya dapat talaga merong resilience. Pero alam niyo ho, kung nawawala sa atin to at mananampalataya tayo, then maybe ang isang problem is your spiritual health. Kumusta yon? Dahil pag walang spiritual na kalusugan, eh nakalalamang po ay meron tayong pagkukulang pagdating sa pangangalaga sa ating buhay espiritual. Kaya nawa maging paalala sa atin po ito. Uh, sabi nga ng isang kaibigan ko, ang bawat problemang dumarating, pagpapala din in a way dahil yan po ay naglalantad eh. Ano yung aspeto ng buhay mo na medyo napapabayaan? Ano yung aspeto ng buhay na kailangan pa ng improvement, kailangan i-develop, kailangan sanayin? So ibig sabihin, ang mga iyan po ay uh, paraan para makita at makilala natin ang ating sarili at malaman natin kung paanong haharapin ang mga hamong ito na dumarating nga sa ating buhay. Kaya kung sakali ikaw po ay napapaisip, kumusta nga ba ang aking spiritual life? Kumusta ang aking resilience? Ako ba yung taong matatag, natututo at lumalago pa nga lalo sa gitna ng problema? O ako ba yung tao na pag nasa problema ay madaling naaapektuhan, sumusuko at madaling umaayaw? Well, tingnan niyo po sa aspeto ng resilience. If you are not growing, then most likely you are deteriorating sa iyong spiritual life. At pag tayo po ay uh, nagpabaya dyan, ang isang indikasyon is lack of resilience. So sana po itong ating pag-aaral ay uh, nagbigay sa atin ng kaliwanagan at makatulong para masort out natin kumusta yung ating spiritual life at tayo po ay maging intentional sa ating paglago. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.